Okay mga boss, welcome back. At pag-uusapan natin ngayon sa video na to ay tungkol sa speaker selector. Paano ba to gumagana? At ano ba ang purpose nito? Kasi marami pa rin naguguluhan o nalilito kung paano. Kasi yung iba, ang iniisip nila yung Konzert 502 amplifier ay isang 4 channel. Kasi apat yung kabitan ng speaker, ibig sabihin daw 4 channel. May iba naman nalilito na alin ba yung mono, stereo. Kapag daw naka-A lang is mono na. Pag naka-B lang is mono din. Pag magkasama lang yung A plus B is stereo. So yan yung mga pag-uusapan natin dito sa video natin. Unahin natin. So pinakasimpleng paliwanag dyan sa speaker selector, which is ito yun. Dito siya nakalagay. Ngayon, pag pinihit mo siya, ito yun. Pag pinihit mo siya sa B, sa A, yung speaker na nakalagay dito sa speaker A, yun lang ang tutunog. Pag pinihit mo naman siya sa speaker B, kung ano yung speaker na nakakabit dito sa B, yun lang din yung tutunog. Pag pinihit mo siya doon sa A plus B, saka na sila tutunog pareho. Kung may speaker dito sa B at saka sa A, sabay silang tutunog. Ganun lang kasimple yun. So paano yung ginagawa? So ang ginagawa kasi dito sa speaker selector, meron siyang makikita kang wire yan. So mapapansin niyo yung wire, meron ditong pula, puti, green, yellow at saka black. Kung titingnan mo dito sa andito sa dulo niya, ilipat natin yung camera para mas malinaw tayo. Tingnan natin kung kaya natin iayos to. So kung titingnan nyo dito, itong pula is papunta dito sa A. Tapos ito namang puti papunta din sa A. Itong yellow at saka green papunta dito sa B. So ano ba yung sinasabi natin? Ito yun. May nakalagay kasi dito sa board na sign. Ayan. Ay yung pula ay ER at saka yung puti naman ay A left or AL, BR naman sa green, BL naman sa yellow. Ibig sabihin niyan, ito A, speaker A nasa right, speaker A na nasa left, speaker B na nasa right, speaker B na nasa left. Yan. So paano siya gumagana? Ang function niyan ay ganito.
Gumagana siya. Ang source nila ay galing dito sa black. Yung black na yan ay yung pinaka-G. Yan. Ibig sabihin ng G ay ground. Kasi itong black na to, kung titingnan natin, papunta yan doon sa center tap ng output galing sa transformer. Yan yung 0. So, yung 0 ay yung pinakakatumbas ng pinaka-ground nila. Ayan, o, papunta yan dito. So, papunta yan dito. Ayan. So, kung magsisili ka dito, itong black, ang gagana lang niya, di ba, kung isisit mo sa A, itong dalawa. So, may palo itong dalawa. Kung, ang ingay naman ng motor. Kung magsisit ka naman ng B, itong connection ng black ay magko-connect dito sa dalawa. Subukan natin para ano, iangat ulit natin yung camera. Saka iusog natin dito para mas malinaw. Ayan. Uusog natin yung kuha tayo ng tester na ano ba, digital na lang o kaya analog. Pwede na siguro analog dyan eh, para ma-check lang natin. Meron tayong analog na tester. So set up natin yung analog. Set natin sa times 1. So pag ano siya, pag may continuity siya, gagalaw yung tester. Tingnan nyo. Pag magkadikit siya, ibig sabihin gumagana. So ngayon, i-zero muna natin. So pag naka-off siya, ibig sabihin kahit anong tester nyo dito, walang ano yan. Ay, hindi pa ata naka-off. Meron pa. Teka lang. Yan, check nga natin kung gumagana na naka-off. Yan, lagay natin dito. Tapos yung tester natin pakiayos natin. So kung naka-off siya, ito yung pinaka-common kasi yung pinaka-source nila. Wala ka marireading dyan. Yan. So pag sinit mo siya sa B, sa A muna yan. A. Ibig sabihin, itong dalawa lang yung may connection dito. So try natin. Ayan. Meron. So ang tester ko mahina na ata ang battery. Sagad na nga natin. Okay. So wala tong B. Yung dalawang B, yung BR at saka BL, wala. Pag pinihit naman natin sa B, saka lang sila gagana. Ayan. Mawawala naman yung connection dito sa A. Wala na. Pag pinihit mo pa sa A plus B, lahat sila gagana. Ayan.
Ayan. So sa madaling sabi, ang logic lang nito, yung speaker selector dito sa baba, ang kinokontrol niya or ang binabago niya yung connection, tinatanggal niya at binabalik niya yung connection ay yung negative. Ayan o. Mapapansin nyo, itim, negative. Yung negative section or negative part ng speaker terminal. Ayan o. So, sa madaling sabi, pwede naman siya gawing i-direct na lang dyan, puro negative lahat. So, pag-usapan natin yon. May iba kasi ang ginagawa, pag sira na tong selector, ay binabypass na. Pwedeng pagsamahin mo to, pagbuhulin mo para gumagana na lahat, o kaya hinangan mo na lang ng wire dito. Yan, jumper ito mismo, ihinang mo na dito tapos jumperan mo na lang. Pwede naman yun. Ang tanong, alin ba sa dalawa ang mali? Para sa akin, mga boss, walang mali dyan kung hindi mo na gagamitin tong selector o ibabypass mo na. Walang mali din kung papalit ka ng bago. So, depende yan sa gamit. Ngayon, kung hindi ka naman metikuloso at ang ginagamit mo lagi yung apat na speaker terminal, kumbaga lahat ng speaker mo merong diyang ano. Tapos, ang nangyari kasi sa selector pag masyadong mataas na yung current na dumadaloy sa speaker, nasusunog katulad nito kasi maliliit lang yung contacts nila, kaya nasisira tong speaker selector. Kaya yung iba, ang ginagawa para hindi na laging nagpapalit nito, jumper na lang nila. Walang masama doon, pwede yun. Depende sa gamit yan. Kung gusto ng customer at hindi naman siya palipat-lipat ng selector, pwede na. Ang sa kanya lang tumunog, pwede na. Pero yung magpapalit naman ng selector, pwede rin. Kasi kung ginagamit mo nga, may halimbawa, may speaker ka sa labas ng bahay, dito may kakabit sa B. Tapos may speaker ka na nasa loob ng bahay, dito mo naman sa A kakabit. Eh kung gusto mong patunogin lang yung sa labas ng bahay, edi ilipat mo lang sa B. O kaya kung gusto mo namang patunogin yung sa loob ng bahay, yung A lang ang papatunogin mo. Kung gusto mo naman sa bahay, pwede mo patunogin. Yun ang pinaka-purpose nitong speaker selector. O kaya up and down yung bahay mo, yung B nasa taas, yung ano. So sa madaling sabi, sa mga nalilito din, baliktarin ko nga itong ano, speaker natin, o yung kaha ng amplifier, para malinawan tayo. May iba din kasing vlogger na nagba-vlog nito na sinasabi na channel A, channel B. So mali po yun. Ang amplifier na to ay 2 channels lang talaga yung sa main output niya. So kung mapapansin nyo, dalawa lang yung terminal niya, ay yung pinaka-output niya ng positive. Oh. Ayan. So meron siyang pula, pula at saka puti. Tapos kung mapapansin nyo, yung pula nakakabit dito sa kabilang side, yung puti, ganun din naman. Nagkatalo lang sila sa common. Pero ang problema ng sa common naman kasi, normal lang yan kasi naka-ground yan, naka-common talaga lahat yan.
Kasi kung 4 channels to, sabihin natin, may iba kasi ang rebat nila. Pwede naman kasing yung input 2 channel lang, tapos yung output 4 channel. So ito yung pinaka-input ng main amplifier. So mababasa nyo dyan, left channel at saka right channel lang, o kaya L at saka R. Ganon din naman sa output. Mapapansin nyo yung output niya, right out at saka left out lang. Ganon din naman dito sa left and right lang din yan, o kaya surround center. 2 channel lang talaga. Yung iba kasi nalilito na pinagkakamalang 4 channels yung konzert 502. So ngayon, dito tayo. Kung magkakabit ka naman dito, ay na-explain ko na pala sa isa kong vlog nung nakaraan, di ba? So kung puro right lang ang gagamitin mo, halimbawa ang kinabit mong speaker ay dito. So ayan, magkasama sila, di ba, itong dalawa. So ibig sabihin, puro left lang ang ginagamit mo, mono lang yan o isang channel lang. Pag dito ka naman nagkabit, ay ang mangyari dyan, mono lang din kasi puro right lang ang kinakabit mo. Ngayon, kung dito ka magkabit, yan ay stereo na tinatawag. Meron siyang left at saka meron siyang right. Same din dito, meron siyang left at saka meron siyang right. Paano naman kung pag ganon? Parehas lang din kasi kung mapapansin nyo, nasa right channel to, ito naman nasa left channel. Kung dito naman sa gitna, pwede naman kasi kung mapapansin nyo, ganon din. Nasa right channel to, nasa left channel to. So dalawang channel lang talaga yung amplifier na to. Napakalinaw na siguro niyan mga boss, mga sir, tutorial about sa speaker selector. So walang mali po kung halimbawa ikaw yung may-ari ng amplifier. Hindi mo naman to nililipat-lipat or gusto mo lang talaga paganahin lahat. So pwede mo tong i-bypass na at jumperan mo lang dyan itong pinaka-ground dyan. So walang masama dyan. Okay lang yan. Ngayon kung gusto mo namang ibalik, pwede rin naman. May iba kasi na talagang ginagamit to na yung speaker set nila iba sa taas o kaya sa labas, iba din sa loob. Pero may iba naman na talagang nilalagyan lahat yan tapos gusto nila sabay-sabay tumunog. So kanya-kanyang ano lang yan, kanya-kanyang taste lang yan. Nasa may-ari na kung ano yung gagawin niya. Pero para sa akin, palitan man sa hindi ng selector, depende na yan sa may-ari. Para sa akin, walang mali doon. Okay? So na-explain na natin ng maigi yung speaker selector. Ngayon, kung kakabitan mo ng malalaking speaker yung amplifier mo, mas maganda, huwag mo nang gamitin to, i-bypass mo na kasi natutunaw yung pinakaloob niyan katulad nito, tapos nasusunog. So pag nasunog siya, pwedeng basag ang tunog, mahina ang tunog, o kaya hindi na tumunog. Yan yung ano. So dito sa gagawin ko, kasi upgrade ko yung amplifier na to, iba-bypass na namin to, hindi na namin to gagamitin kasi tataas na yung ano niya, wattage niya, baka hindi na kayanin itong speaker selector. So yun lang. Yun lang. So gagawin natin sa susunod na video ay signal flow at saka voltage flow ng amplifier.